Ayan mga kabisyo. Nandito na kami sa falls. Mother Falls. Ayan, oh.
Ay, ay!
Ayan, oh. Baler.
Ganyan din yung ano ni Manuel Quezon. O, yan na pa.
I'm Bridge. Dinarayo dito sa Baler. Kaya tayo doon sa taas. Tignan natin.
Ko po kayo, sir.
Tignan natin.
Oo, kasi may isang
Ayan, ah.
Ba tayo dito?
Mahabang ano, tawag dito. Ito, isa sa mga pinupunta ng mga tao rito, no? Daming tao doon, no? Mga kabisyo. Malaking ilog pala to. Sunsid na tulay. Iron Bridge ang kinabit nila rito. Daanan ng mga tao. Ah. Ayan, may mga bata sa baba, oh. Ito, oh. Ang mga bilihan ng mga pasalubong dito, no?
Wala pa ako, hindi pa ako nakakapila.
Ito.
Ang ganda sa may sukan.
Ito, oh.
Uunahan ka na naman.
Ah. Ay.
Sir. Bunga po ng nipa yan, sir.
Ano po to? Ano pa?
Mm. Kinakain po yan, sir.
Ayun. Ito yung nyug na sa ano, no? Sukang sasa, no?
Sa niyog po yan, sa niyog.
Sasa, tawag yan.
Ay, sa niyog, niyog po yan.
Ay, hindi nyog, hindi sasa.
Uh, hindi po yan sa sa... Sa ang suka po na sa sa, sa Casiguran Aurora lang po meron.
Okay.
five pesos lang po isa.
<laughs> Okay, busy. Ganito kalaki? Ito, ito, ito?
Ay, hindi po. Kung ano yung nasa labas lang po niya, yung nasa loob lang, medyo maliit lang nga po siya.
Ah. <laughs>
Hindi po siya total na, kung ano yung panlabas, gano'n na po kalaki dito.
Okay. Ah, ayan po.
Sticker twenty-five lang.
Mga, mga pasalubong.
Magnet, ma'am.
Dito naman kami ngayon sa ano, oh, Ermita Hills. Ayan, mga kabisyo. Oh. Isa sa mga pinupunta din ng mga turista dito sa Baler, no? Ganda.
Dito no, overlooking oh. Ganda ng dagat. Oo. Ayos oh.
Doon ka sa kawalan. Sarap ng hangin. Dito lang tayo.
Lamig ng hangin. Ah. Ayan oh. Ganda ng lugar.
Ang ganda ng, ang ganda ng pagkagawa. Bakit parang ang lapit dito?
Ayan oh. Oo. Ang ganda.
Ala, may tulay.
Ah, saan? Ah, saan? Saan tayo galing?
Ayun, yung may building.
Alin? Yung, yung, tayo?
Yung ginagawa.
Ay, yung pinunta natin?
Ayun oh. Tapos may babaan na hagdan, di ba oh?
Ah, oo nga, no.
Daddy, ang ganda ng pagkaganon ng
<laughs> Doon lang kami naka-check-in, oh.
Ikot yan bago tayo makarating dyan, di ba?
Oo.
Doon muna yung bayan eh.
Galing, oh.
Ay, yung pamilihan eh.
Hindi namin pinalampas ang halo-halo dito. Halo-halo na nasa mangkok. Oy, haluin mo na. Tikman natin. Ewan ko. Para matabang.
Ito na.
Ayan mga besyo. Oh. Yung tinatawag nilang ano, rock formation. Dito pa rin sa Baler. Ayan. Kapag pinupunta ng mga tao. Mga turista, mga tao. May mga kumakain na doon, no? Ayan. Ah, dito ulit tayo sa isa sa mga dinarayo ng mga tao dito sa Baler, no? Ang falls dito. Ito ang kanilang ilog. Ayan, oh. Tubig na tubig, no? Ayan, oh. Ang falls yata doon pa sa taas. So, punta natin. Ayan.
one point five kilometers.
Malayo-layo din pala. Layo. one point five kilometers daw, mga kabisyo, mula dito sa baba. Papunta sa falls. So, tignan natin, try natin. Ah, ito tayo doon.
Masyadong ano, matarik din. Saan ang daan dito?
Nahirapan na sila.
Ay, nako, ay, pa.
Kaya daw pa daw.
Ito. Ito. Ito siya mga kabisyo. An, ito Mabo Mother Falls. O, yan.
Ay, thirty pala ang entrance.
Ito pa, mga kabisyo.
Ah, thirty pesos ang entrance.
Ah, ayun ito, papasok. Tara, mga kabisyo.
Teka, may thirty pesos sa entrance.
Ito, mga kabisyo. Naglalakad na kami.
Kahit na.
one point three kilometers. Ganda ng gubat, oh. Yan.
Wala na.
Ang dami namin. Ubus na makapagkain dito. Yan, meron kami tour guide, dalawa. Ayan. Naglalakad na kami. Papunta sa falls.
Napakalapit na pala namin. Ang tagal namin doon.
one point three kilometers.
Dapat pala.
Malapit lang.
Ay, Ninang, hintayin natin sila.
Ah, hay.
Oo, magsita. Gaya-gaya.
Yan. Lamig ng tubig para may yelo. Ayun, dadaanan namin, oh. Tignan mo naman. Kakabisyo. Mabato. Ito na naman, mga kabisyo. Dadaan na naman kami sa ilog. Ayan! Si Utaw! Si... Hi, Utaw! Ano, kamusta na ikaw?
Ang, ang title mo, forty-five minutes hiking to Mother Falls.
<laughs> May sana na yan.
Oo, ang sarap paglaba dito.
Woohoo!
Mark, pupukpukan mo lang ano, Mark.
Ay, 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 ay.
Hala, baliwala ang daw ni.
Ano to, mga gawin mo to sa taas. Ito, may maliit na falls dito, oh.
Oo, may falls na.
Oh, ayan na, oh.
Kaya nga mother eh.
Oh. Ito yung anak.
Anak.
Pumunta kami sa, sa mother niya. Sa nanay.
<laughs> Anak muna, ano, Pard?
Sa anak muna kami. Yan po ang anak ng Lobo.
Ito pa, mga anak.
Yan po ang anak ng falls na pupunta namin, mother.
Woo!
Mother falls eh.
Mark, mga anak. Mga anak.
Oh, tignan nyo naman ang aming dinadaanan. Ang ganda. Ang ganda ng kalikasan.
Kailangan namin bumaba sa ah, hagdan.
Bumaba ng hagdan. Para, parang ito mo, delikado dito. Oh?
Ayan.
Ang
Dito kami dumaan mga bisyo. Hindi namin ginamit yung maliit na tulay na yun. Kasi daw, uh, marupok na yung kawayan.
habang isda dito. May, may mga nangunguha doon.
Ayan. Ayan, oh. Akyat.
Wala talagang minsan dyan.
Wow!
Kumain. Kasi kung
May highway. May highway sa tabi ng ilog. Haba pala to. Nandun. Ayan, oh. Ah. Oh, may isa na naman po dito. Kabisyo. Ah, doon. Doon pa. Ayan, oh. Ang ganda pala. Ito na ba? Sa wakas, mga kabisyo. Tapos ang uh, ilang minutong lakaran, narating na namin yung uh, falls na isa sa mga Mother Falls, Mother Falls, isa sa mga dinarayo ng mga turista rito, no, sa parteng Baler. Kaya siya mga kabisyo. Tingnan nyo naman, no? Daming tao pero dami na kaninang bumaba. Sa wakas, lapit tayo ng konti doon para matanaw natin yung ganda ng falls. Yan siya. Oh! Ang ganda. Taas, oh. So, mga kabisyo, alis ako sa lugar. Bye-bye, Mother Falls. Balik na kami. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli natin pagkikita. Pabalik pa kami rito balang araw.